Hello! Nandito na naman ako at meron akong mga special guest. What's your name?
Shar of MsYellowYum.
And Ciara of Ciara Sumabat.
Okay. So, ililink ko sa baba yung kanilang mga um, channels at syempre, obvious naman, collaboration ito. At ang gagawin namin ngayon ay ang very fun and very scary na <laughs> na No Mirror Makeup Challenge. Okay, so, ang idea nito ay gagawin namin yung makeup namin nang wala kaming tinitingnan para makita namin yung reflections namin at kung anong kalalabasan niya, harinawa ay medyo mukha pa rin naman kaming tao.
Okay. Scary.
<laughs> Okay?
Yes, yes.
Mm.
So, umpisahan na natin to. Game! So, anong topic of conversation natin?
Okay.
Any?
Kahit ano? Mga buhay-buhay.
Nag-start na ba?
Oo.
Oo.
<laughs> Parang ako yan nung last time ah.
<laughs>
Pwede, magsasalita na ba ako?
Ay!
<laughs> Nagkakilala pala nga kami dun sa StyleCon um,
I'm sure.
Kami ni Ate Shar sa elevator pala.
event.
<laughs>
Ah!
Oo.
<laughs>
Papunta pa lang sa StyleCon.
Oo.
Halatang mga li- hindi hindi tayo late. Hindi pala tayo late nun.
Nung second day na yung ano eh, later na tayo dumating, 'di ba?
Mm-mm. Mm-mm.
Mm-mm.
Ah, nung first day, ilan yung ina-expect nila?
Daming tao eh.
Mga fifty? Tapos ang dumating, ano lang, wala pang twenty.
Yes.
Mm-mm.
Pero actually okay siya.
Tapos yung
<laughs> Kasi talagang ano, ah, nag oo.
na-focus talaga sa, ano ba yan? Wala pa rin ako nagagawa sa mukha ko. Asa na ba kasi yung mga gamit ko?
<laughs> Ako dapat tuyo ko pala.
Ano yung ginamit mo?
Parang hydrating mist siya.
Ah.
Ah, you put it before mag ano.
Oo. Oo, parang it acts as, ano rin, refresher, ganon.
Alam, kanina pa ako naglagay ng foundation pero feeling ko hindi pa siya blended. So kanina pa ako rub ng rub sa mukha ko.
Sige, let's do this right. So, primer.
See, biglang may tumahimik. Ibig sabihin, nagko-concentrate na yan.
<laughs> Eh kasi baka iniisip ko kung ano magiging itsura ko pagkatapos nito eh. Meron pa akong lashes tsaka ano.
Tsaka hindi mo alam kung saan ka titingin. <laughs>
Eh, oo.
Actually, yun yung mahirap eh. Parang, saan ba ako titingin?
Actually, ako nakatingin ako sa kapitbahay niyo. <laughs> Sa bubong. <laughs> Sa unang kapitbahay kasi parang feeling ko ang awkward. <laughs>
Ano bang look ang target mo today?
Eh, usually, actually ako pag nag-film ako, usually hindi ko alam kung anong kakalabasan niya. Kasi kung, oo, kung anong
Wala kang ano, peg.
Oo.
maisip ko lang, tapos halimbawa feel ko, ay medyo dark ako.
Yeah.
Tapos yung sa, yung sa lips na lang yung inaayos ko.
Fingers na lang.
Actually, kaya ano, kaya mahilig ako sa lips kasi, mga lipstick kasi parang nabibigyan niya na ng ibang look kung ano man yung gusto mo. Pwede ka mag-change agad.
Oh, lalo na kung hindi ka naman masyadong ma-eye makeup, 'di ba?
Correct.
Yung lipstick ang parang, hmm, yan.
Oh gosh, yung kilay. Kinakabahan na ako.
Sana mag-blend. <laughs> Lalo na yung eyeshadow.
Oo nga.
Ano yan? Yan ba yung pang-mattify?
Parang yung, oo, yung finishing spray, ang ginagawa ko, para mas mukhang flawless yung foundation, sinispray ko siya sa brush, brush, brush.
Ah!
Brush sa
Tapos
<laughs>
brush, oo.
yun yung ginaganon ko, parang pang blend.
Ah.
Ah, magandang idea yan ah.
At saka na, ah, ano niya, parang hindi na ganun kakapal.
Mm-mm.
Ay, oo. Lalo na kapag nag-powder ka pa on top, 'di ba? Parang,
Yes. Parang hindi, hindi, parang skin mo na talaga. Ganon.
mm. Pwede ko ba itanong kung yung skin ko mukhang skin? <laughs>
Mukha namang skin!
Kasi feeling ko, ang dami ko nang nilalagay na foundation.
Mukha pa siyang skin, oo.
Naka, pangatlong pump na yung tong round na to eh.
Mukha pa namang skin siya.
Ang weird pala mag-makeup ng walang mirror.
Hindi pa naman siya cakey. Oo nga. Eh ako pa naman ang hilig kong tingnan yung sarili ko sa salamin kahit nasa mall, nasa...
Ako rin!
Oo! May, may madaanan na ako sa salamin. Oh, check out myself.
Mm-mm.
Make sure muna.
Baka mamaya, yung lipstick ko, nag-feather na, nasa baba ko na, di ba? Mahirap naman yan.
Siyempre, pagbukas ko nung ano ko, bigla nakita ko yung mukha ko, biglang, okay, cover, cover!
<laughs>
Cover!
Ang bilis mo. <laughs> Bronzer ka na agad.
Hindi ko nga alam kung mabilis ba ako, madami na akong ginagawa, or sige lang ako na sige. <laughs>
Eh, ang idea naman kasi, di ba, kung ano yung normal na ginagawa mo pag
Oh yeah.
Oo.
nag-film ka. So, syempre, ako, kailangan flawless ako sa harapan ng camera kasi normally hindi ako <laughs> flawless.
Dapat I woke up like this ang peg.
Kasi minsan feeling ko, dahil sa lighting, kung eh, natural naman na light yung ginagamit ko, pero feeling ko, nawawash out ako. So, kahit na ang dami ko nang nilagay, parang hindi ko pa rin siya makita.
Tahimik ni Ciara,
Kailangan.
Oo nga eh.
oh.
Nagko nag-focus ako sa concealer ko kasi inaano ko yung V.
<laughs> Para ma-highlight ng tama yung ano.
Ganun.
Nakapag-concealer na ako, pero feeling ko magke-cake siya. Okay. Ayan na, papakita ko sa inyo. Ayan yung mirror, ah. Hawakan ko. Oh, there. <laughs> Sabihin yun, nandadaya ako eh. Ang usually yung nilalagyan ko lang ng powder yung noo ko tsaka yung ilong kasi doon ako mabilis mag-oily. Diyos mio. Talk, Meg.
<laughs> Focus na lang.
Kinakabahan.
Eto na! Kilay na! <laughs> Ang gagamitin ko.
Concealer pa ako.
Etong ano, Nichido. Sabi nila sa akin, pinapa...
Pati, ay! Yung ginamit ko rin yan before. Gustong gusto ko yan dati.
Yung mga Subscribers ko nga, sinasabi sa akin yung chestnut daw. Eh, nung hazelnut.
Walnut ba yan? Oh, okay.
Kasi yung chestnut parang ang reddish masyado.
Pero kasi baka may hint of red kasi yung hair mo.
Ano yan?
Hazelnut.
Brow, ah, brow pencil.
Oo, ay, oo, brow pencil.
Oo.
Gusto ko din siya kasi ang creamy niya, ang bilis niya mag-glide.
Oo.
Diba? O yan, sige.
Mabilis siya mag-fill.
A-attempt akong mag-baking dito. <laughs>
Wow! Sige.
A-attempt akong wag magmukhang clown. <laughs>
Ako nasa natural look lang ako. Kasi ayoko na mag-attempt.
Oh, nangyari sa'yo? <laughs> Naririnig ko yung magnolia.
I know.
Oo nga eh. Alam mo dati, favorite kong pang-bake itong Ben Nye. Pero na-realize ko, sobrang yellow pala niya.
Oh, si banana.
Oo, yung banana.
Oo.
Yung sa akin, binigay ko sa artist eh.
Pagka dapat para medyo morena ka, para bumagay yung yellow.
Oo, sobrang yellow niya eh.
So, ito yung gamit ko ngayon. Uh, Nichido Final Powder na Creamy Glow.
Ay, may nagsabi sa akin, maganda nga daw yan.
Okay na.
O, go na yan ulit.
<laughs>
Sila pencil gamit nila, ako dip brow. So, challenge accepted.
<laughs> Ito,
<laughs> Pag pencil kailangan i-blend.
ito ramdam na ramdam ko na ang dami na eh. <laughs>
<laughs> Ako hindi ko alam.
Kahit hindi ko siya nakikita, ay sorry, kahit hindi ko siya nakikita, nararamdaman ko ang dami na.
Ah.
So, kukuha na ako ng spoolie.
Ako na unang natuto ako sa powder.
Powder, oo.
Ay, oo, eyeshadow ako nag-start.
Powder talaga. Oo, ganon.
Nung purita pa ako. Ayos naman. Okay naman siya.
Ako ayoko nang tanungin kung ano itsura kasi kinakabahan na ako as is. So, hindi ko natatanungin.
Parang ano eh, yung latest video ko about sa kilay, parang ngayon, oh, ano nangyari?
Ah!
<laughs>
So at least, alam niyo na na pag pinanood niyo yung real video niya, yun talaga yung tunay na kilay niya. Huwag kayong maniniwala dito.
Oo. Kasi mahirap talaga pagka wala ka palang tinitingnan.
Tsaka hindi mo alam saan ka talaga titingin.
Mm.
Parang ang gulo, ang labo.
Ang awkward.
Ang awkward.
Awkward. Ayan. Oh, ang gagamitin kong palette, walang salamin, ah. Oh. Oh.
<laughs> Kwento mo kung bakit walang salamin.
Kasi nagpapa ako, naluhuran ko siya.
Akala ko kaya ano, notebook kanina. <laughs>
Hindi. Ito yung Lorac Mega Pro. May salamin to normally.
Ah.
Pero nung nagpapak ako, naluhuran ko siya,
Oh
Ang sakit!
nabasag yung salamin.
no!
Tapos nung ina-attempt ko, natanggalin yung shards lang ng glass, nasira yung buong takip. So, tinanggal ko, kumuha ako ng karton at tinape ko na lang ng ganyan.
Ah, kaya, sa, kaya siya mukhang notebook.
Mm-mm. Tapos nakahanap ako ng maliliit na magnets, nilagay ko dun sa ilalim para nagko-close pa rin siya ng ano.
In fairness, creative,
Ay, ang galing. Very resourceful.
<laughs> Okay, next.
diba?
The usual.
Ayan. Ah, kukunin ko to. Mag-a-attempt ako ng ano, medyo, anong tawag dito?
Cat eye ba?
Smoky. Smokiness.
Smokiness.
My goodness. <laughs>
Yung parang feeling ko kahit ilang beses mo na i-blend, parang pakiramdam mo, ano no, hindi pa rin.
Kasi hindi mo nakikita eh. Ang hirap.
Blend, blend, blend lang.
Ang hirap mag-assume. <laughs>
<laughs> Huwag kang assuming.
Assumera.
Parang hugot line yan ah. Ka-assuming girl ah.
<laughs>
Yung makeup look ko, kahit ano na lang. <laughs>
Kung anong mai-, kung anong kalabasan.
Kung ano na lang mag, kung ano na lang mangyari, oo.
Kung ano yung kaya kong magawa. <laughs>
Hindi ko nga alam kung, nararamdaman ko naman kung saan napupunta yung brush. So, I'm hoping na hindi siya masyadong masagwa. At saka even. Ayan. Tapos, mm, ito. Kunin ko tong granite.
Ba, magsusmoky ka.
Smoky te!
Ako, uh, neutral. Mag, ano ko, neutral eyes.
Neutral, ano?
Di lang ako magsismoking, magfa-foil pa ako.
<laughs> Oh, galing.
Oh.
<laughs>
Ang tanong, maganda kaya ang kalabasan nito?
We'll find out.
In just a few minutes. <laughs> Parang commercial lang.
Relaxing pala mag-eyeshadow talagang nakapikit.
Nang hindi mo nakikita?
Oo.
Parang pinifeel mo lang, no?
<laughs> Parang, oo.
Kaya siguro pag nagpapa-makeup ako sa iba, nakakatulog ako.
Actually, totoo yan.
Actually, oo nga. Ang dami parang inaantok na sila. <laughs>
Oo, kasi pala, nakaka-relax yung ginaganyan-ganyan yung mata mo.
Tapos nararamdaman mo lang. Tapos hindi, wala kang worries na, ano ba itsura, ganyan, ganyan. Parang sige lang.
Sige lang, tuloy nyo lang yan.
Tuloy mo lang. Pwede, pwede.
Tsaka diba, nagkakaintindihan nga <laughs> ito magsama-sama tayo.
Oo, pwede, pwede.
Siyempre, lalagyan ko pa dito sa ilalim.
Ako, parang medyo natigilan ako, hindi ko na alam anong gagawin ko.
<laughs>
What to do?
Eto na ang kinatatakutan ko. Eyeliner.
Hindi pa ako tapos eyeshadow.
Good luck. Kapakapain, sana wag matus. Ay! Mm. Mm, naramdaman ko meron ako nilagay dito.
Ah! <laughs>
<laughs> Nandito yung eyeliner ko.
Cheating ba pag sabihin kong oo, meron nga?
Okay lang.
No mirror naman eh.
No mirror naman. Mm-mm.
Nakakatakot na. Oh, pa- ngayon nasa nails ko na. <laughs>
Anong liner yan?
Maybelline Hyper Sharp Liner.
Oh.
Ang tagal na nito sa akin.
Ano yung tip niya?
Ano, brush.
Bilog. Okay, okay.
Ah, parang K-palette. Ganyan yung K-palette.
Oo.
Oh. Ay, marami nagsabi sa akin, okay daw yun.
Ito.
Maganda yun. Ay, may ganyan din. Oh. Dala ko ba?
K-palette.
Hindi ko alam eh. Ay, ito. Same siya with K-palette. Maganda nga.
Maganda yung ano niya. Tapos, ang tagal na nito sa akin, more than six months na hindi pa siya natutuyo.
Mm-mm.
Sa Vietnam ko binili. <laughs> Oh, tingnan nyo.
Ano yung
Pwede na ba yan? <laughs>
Pwede! May wing! Oh, may wing! Fairness, mukhang nag-practice.
expert? Kahit naka-ano, walang mirror.
Mamaya magko-close up tayo, ha? <laughs> Ay. Hala. Oo to. Huwag ka mag-twist. Ayan na, sinasabi ko. Sira na. Mahal-mahal mo, nasira ka.
Ano yung pinakamahal na nabili niyong makeup na feeling niyo worth the money?
Dip brow. <laughs> Ewan ko, mahilig kasi talaga ako kilay.
Yung, yung Makeup Forever na flash palette.
Eyeshadow ba to?
Para siyang cream na iba-ibang kulay. Tapos ano, ninety-nine dollars.
Mm.
<laughs> Pero, um, nag-last siya ng matagal sa akin.
Wow.
In fact, naipamana ko pa doon sa isa kong kaibigan na uh, makeup artist.
Oh, ayan.
Kasi mas magagamit niya kaysa sa akin. Kasi for mixing siya eh. So, ayun, ito.
May mirror pala dito sa Naked Palette. Hindi ako tumingin, don't worry. <laughs>
<laughs> Feeling ko yung eyeballs ko yung nalagyan ko ng ano. <laughs>
Ayan na. O sige nga, magta-tight line na rin ako.
Feeling ko talaga yung eyeballs ko yung nalagyan ko. Anyway. Magbablush na ako. Dito ako delikado sa blush eh. Usually na, na-over ko to eh. Nagmumukha akong clown.
Ang hirap mag-eyeliner.
Ay, may question pala ako. Doon sa favorites, nagsasabi din ba kayo ng mga unfavorites nyo? Or kung ano lang
Hindi.
Hindi.
yung...
Yung kung ano, yung favorites lang.
Ah.
Mm-mm. Kasi favorites eh.
<laughs> Ano kasi akong ginagawa ko dun sa isa kong channel, hits and shits siya eh.
Ako gumawa ako before ng parang um, yung mga misses, ganyan.
Ah.
Oo.
Hits and misses.
Pero nasa blog ko, oo. Pero nasa blog ko.
Ito na. O, takip ulit ah, yung mirror ah. Contour. Mukha akong ano nito, drinowingan. Ay, <laughs> may nagde-deliver.
Ah.
Yung si Kuya naka-Santa hat pang June.
Ay, yung mga garbage collectors.
Hello. Santa hat in June.
Pag nag-makeup ba kayo, parang may mga weird faces din yun.
Okay.
Oo naman!
Ay, oo, madami.
Oo naman!
<laughs> Madami.
Ito lagi tinatanong sa akin ng asawa ko, bakit kailangan nakaganon ka?
Oo. <laughs> Sa,
Kasi di ba, hindi ka, ang hirap
Ganyan.
ikaw kaya subukan mo. <laughs>
mag-makeup.
Sabi niya, oh bakit? Kaya naman ah. Ay ko, hindi mas lumalaki kasing space, so mas madali.
Mas precise, no?
Ayun.
Ito daya to.
Boys.
Kasi yung blender ko yung ginamit kong panglagay ng cream blush ko. So, nabe-blend na din niya yung nilagay kong contour tsaka highlight.
Oo, tama yan.
Ako medyo kinakabahan ako sa pag-curl ng lashes. Ah, kasi sobrang ikli lang ng lashes ko at saka pababa, I mean, very straight siya.
Ayun ang
Ako rin.
So, kinakabahan akong matusok yung sarili ko.
problema ko din yun. Mahaba pa nga yung sa'yo eh.
Pero nakaganon siya eh.
<laughs> Oo, parang elephant ano.
Parang forever siya sad.
Patingin!
Ma nakaganon.
Ah, mahaba pero nakabagsak.
Mm. Ako hindi ako magmamaskara tsaka mag ano kasi una, hindi ko hindi ko talaga usually yung ginagawa.
Alam niyo ba yung ano?
Pero buti na lang sinabi mo yan kasi naalala ko maglalagay pala ako ng lashes.
Yan na. Da, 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 da.
<laughs> Sobrang tapang. <laughs> Uy, ang ganda!
Oh, at, at guys, tingnan niyo yung napili niya, ha? Oh, di ba?
Sobrang,
Very dramatic.
Hindi siya yung natural. <laughs>
sobrang glam. Parang ano, saan nalakad mo natin?
Dramatic ang peg.
<laughs>
Ah, rarampa dyan sa labas. <laughs>
After nitong video na tararampa na siya. <laughs>
Ah, mag-grocery.
Ito try kong akitin yung mga security guard dun sa labas. <laughs> Oh my God.
Ah, bibili lang ako ng ice cream sa labas. Sama ka. <laughs> Asan yung contour?
Oh my gosh, yung lids ko talagang naiipit.
<laughs>
Favorite ko mag-contour sa jawline eh.
So scary. Oh yes. Very important.
At nang maitago ang the double chin.
Oo nga eh.
Mm-hmm.
Hindi nga ako nag-contour today. Tinatamad ako. Contour sa jawline, I mean.
Ay, ang cute yung eyelash applicator.
sixty pesos eh, sa Glad King.
Talaga? Oh my gosh.
Hmm.
Gusto ko pumunta doon.
Purple pa naman siya. Naku, kung makita to ng aking friendship, eh, aarbo rin.
<laughs>
Kasi favorite niya yung color na purple. Tapos sabi pala ng friend ko na makeup artist, okay daw tong Nichido na lash adhesive.
Mm-mm, yan, yun, yun, yun din gamit ko. Oo.
Ba't may nabibili bang ganyan lang?
Oo.
Ah, talaga?
So, kaya nga ito na yung binili ko. Tapos, in fairness, truly, okay naman siya. Ang problema ko pag bumibili ako ng mga malalaki, yung full size, kagaya sa Duo, nasisi, nasasayang lang eh. Hindi ko siya nauubos bago siya magda-dry.
Minsan di mo pa nakokontrol yung paglabas.
Oo. Ah, kaya ang binibili ko, hindi ko alam kung meron sa Pinas yung Revlon na ano, naka, may applicator.
Wala. Pero, pero maganda raw nga yun si Revlon.
Oo, sa akin hindi, siya yung the best. Hindi talaga siya natatanggal kahit na sobrang humid at sobrang nagpawis ka. Oh, 'di ba?
Pero ako mas gusto ko yung, yung Nichido kaysa sa Duo.
Saan ba ako makabili niyan?
Ay, ayoko yung Duo, hindi siya nagda-dry sa akin ng ano.
Ni, ako rin.
Parang, parang niloloko lang ako.
Tapos parang nata- natatanggal,
Grabe! Grabe! Niloloko lang ako. Hugot line number two.
<laughs> Niloloko lang ako.
natatanggal din yung sa inner corners.
Oo, lagi yung sa akin. Yun yung unang natatanggal.
Bumibitaw eh.
Yan ba? Ay, hugot line number three.
Uh, uh.
<laughs> Yan ba, ano, nagsistay put talaga?
Oo.
As in, kahit yung inner corner?
Mm-mm.
Wow, my forever. Number four.
<laughs> Type ko yung mga hirit mo, ah.
<laughs>
Feeling ko yung... Eh, masyadong nasa, nasa gitna. Kailangan ko siya i-move sa labas.
In fairness, ngayon ko lang na-realize, madali lang palang maglagay ng mascara kahit walang mirror. Carry lang.
Ayaw niya na dumikit.
Okay, mahirap pala maglagay ng, la- <laughs> ng mascara sa lower lashes.
Nagsismile ba kayo pag nagba-blush?
Oo. Kahit na sabi nila wag daw.
Ay, ako hindi. Nakaganto.
Mm.
Para diagonal pa din.
Oo, kasi sabi pag nag-smile ka, pag hindi ka na na- nakasmile, babagsak yung blush. So sabi, sa kay boss makeup artist ko yun natutuhan.
Pero, pero lagi ka naman dapat naka, nakasmile, di ba?
Mm-mm. Ay, hindi ako, meron akong resting bitch face.
Oh my gosh, me
Oh!
<laughs> Lagi akong napagkakamalang supladita.
too.
Di daw kasi ako ngumingiti.
Parang feeling ko nag-smudge na yung mascara.
Hindi naman.
Ay, hindi. O, sige.
Mm-mm.
Huwag ko nang galawin lalo pang mag-smudge.
Curler time.
Ako patapos na. Actually, lipstick na lang.
Ako lipstick na lang sana, kaya lang nag-alala ko yung lashes eh.
Oh my God.
It's still a challenge. Patayin ko muna siya. Good luck. Tapos hahanapin ko yung dulo.
Nakakatakot pala mag-curler.
Di ba?
Alam mo, tanggalin na tong applicator na to eh. Diretso na. Para maramdaman ko.
Uy, lahat tahimik. <laughs>
Oh!
Concentrated. Oh.
<laughs> Mata to eh.
Ala, nagluko yata yung mata ko.
<laughs>
<laughs>
Nagloko yung mata mo, no? Yung mata mo. Oh.
As in, nag- nakaglue siya.
Okay.
I'm done!
Ayan, <laughs> nakaglue nga.
Oh no!
Nakaglue nga! Ah, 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 ah.
Ayan.
Ayan, natanggal na.
Oh, talagang malapit yan sa lash line. <laughs>
Oh, at least sure ka, maganda yung pagkakalagay. Naglupa buong mata, di ba?
Ba't ko ba naman naisip kasi to? <laughs> My gosh. Tapang mo ha, meron ka pang <laughs> nalalamang false lashes. Hmm. Sige, magmatapang ka.
Oh, nakalimutan ko mag-contour ng nose. Nagko-contour ba kayo ng ilong?
Oo.
Palagi?
Oo, kaya babalikan ko ngayon. Nakalimutan ko rin.
Ako yung ano lang, yung cream lang, tapos yun na.
Wala kasi akong ilong eh. Yung di ba yung dito, meron kayong ano, ayan na yung meron kang buto dyan.
Oh.
Wala akong buto.
Ah.
Talaga?
Yeah.
Ako ang weird, para ako may forever sunburn dito kasi may line akong pag ganun.
Dahil dun sa ano, bridge ng...
Dahil saan? Sa nose mo?
Hindi ko nga din alam eh. Forever, akala ko dati may sunburn. Pero ah, baka sunburn, naka-sunglasses is na sunburn.
Ah, oo nga, no, meron yung dito mo. Okay, okay.
Oo, ang weird, no?
Pero ma- hindi naman siya ganun kahalata.
Pag lang tinitigan mo at
Oh,
Oo.
sinabi mo.
Kasi napapansin ko din yun sa video.
actually, hindi ko siya napansin.
So sabi ko, hala, baka mamaya makita nila, akala nila tabingi yung ilong ko. <laughs>
Actually, kung hindi mo sinabi, hindi ko mapapansin.
Oo, kaya nga eh.
Ah, so ako lang pala nakapansin.
Ikaw lang yun. Nagsabi ka na eh.
Paranoid ka lang. <laughs> Saan ko nilagay yung aking pang contour kanina?
Ayan.
Alam, nangyayari ba sa inyo yung nasa harapan nyo na, hindi nyo pa makita?
Eto? Oo.
Parati nangyayari sa akin yan eh. Ito pala.
Parang yun yung una mong hinawakan kanina.
Ay. <laughs> Lagi nangyayari sa akin yan.
Alam mo yung gusto kong balikan yung kilay ko at lagyan ulit. Pero feeling ko wala rin namang sense. <laughs>
Oo nga eh.
Okay, lips na. Uy, ayoko nang masyadong.
Ayan. Done.
Ito na, last na to. Ay, F-bomb. Huwag yan.
Ba yan? Ang daming lipsticks.
Eh, maliliit lang. Ayan, later tayo.
Patingin nga. Ang cute, ang liit.
Ang cute naman yan.
Tingnan niyo, ang cute oh. Ano ito?
Urban Decay.
Ano yan talaga pag binili mo? Ganito lang kaliit? Or set siya?
Um, ano yan? Set sila na ano, na binenta nila before.
Ay, sorry.
It's so cute.
Yeah. I think I'm done.
Natapos mo ba yung isa mong lash?
Tibay mo!
Ano nangyari?
Wow!
<laughs> Hindi ko alam kung ano itsura.
Mm.
Parang may mirror ah. <laughs>
Di ba? Ang ayos ah. Hmm.
Ay, dumidikit pa rin yung isa.
<laughs> Huwag ka muna magpikit.
May, may glue na, may glue na kasi dun sa baba.
Ay, ang ganda ng kay Ate Char, oh. <laughs>
Oh my gosh, kinakabahan ako tuloy lalo.
Tingnan na natin.
<laughs> Yung liner ko.
Ready na ba?
Okay.
Paano natin titignan?
Wait lang ha. Hindi, bago natin tingnan. So, yan na yung finish ni Char. Sigurado ka bang wala kang mirror?
<laughs> Oo, ang ganda.
Pressure, pressure!
Ito naman kay Ciara. Para naman talagang kabisado na talaga natin yung mga mukha natin, no?
Yes.
Talaga ba? Oh my God, di ko alam yung tsura.
Oo.
Feeling ko yung kilay lampas.
O, di ba pressure?
<laughs>
Oh.
You'll find out.
Oo.
Okay.
So, yan. Ito na yung mukha ko. Hindi ko pa nakikita. So, we will see. We will see. <laughs> Okay. And now for the reveal. Tingin na na.
Tada! Ooh!
Ay, in fairness! In fairness!
Kinda there.
Yung kilay ko! <laughs>
She's...
<laughs> Actually, oo nga, yung kilay, yung kilay.
Yun talaga yung hindi natin... Ay, yung kilay ko umabot dito eh. Dalawa yung dulo, oh. <laughs>
Ako yung kilay ko parang yung, yung anak ko yung gumawa. <laughs>
Pero in fairness, nalagay ko nga yung lashes ng malapit-lapit, ah.
Oo, in fairness nga sa lashes mo.
Mukha akong ano.
<laughs> Nakakatawa yung dito ko.
Parang medyo kinabahan ka ng konti doon eh.
<laughs> Hindi nga nag-meet yung dulo ng wing liners ko eh.
So,
Sorry guys, hindi on fleek yung eyebrows ko today. <laughs>
akin on fleek yung eyeshadow ko though. Gusto ko yung eyeshadow ko ah.
Actually, maganda nga eh.
Oo nga eh.
Diba? In fairness sa
Kaya, pati yung mascara
Tsaka yung blush,
eyeshadow ko.
mo.
And the mascara.
diba?
Mm.
Nararamdaman ko yung glue sa ilalim ng mata ko. <laughs>
Ako parang wala akong nagustuhan. <laughs> Lipstick lang.
Lipstick! <laughs> Yung base mo!
Hindi, tsaka maganda yung eyes.
Actually, oo nga.
Hindi lang na-blend.
Maganda rin yung eyes.
Kulang ng blending.
Ang tapang niyo magmaskara.
Yung lashes. Oh.
Ako lagi ko natutusok yung mata ko sa mascara eh.
Pero hindi, nakapag-lashes pa rin siya.
Oo. So, masasabi natin kahit na natakot-takot tayo, kahit papaano nag-succeed naman.
Oo nga.
Hindi naman pala nang ganun kasama yung itsura <laughs> natin magkawalang salamin.
So, pag emergency, wala kayong salamin, ganito yung itsura nyo.
Pwede.
<laughs>
Pwede na kaming matrap sa desert island.
Oo. Kayo na ang mag-judge.
<laughs> Ayan.
Kayo na mag-judge.
Okay, so kagaya ng sinabi ko kanina, ililink ko sa baba yung channel nilang dalawa para ma-check out nyo sila kasi marami kayong kailangang abangan sa amin. Ah, yan na, may, pa, may, may niluluto kaming pakulo.
Niluluto.
Ah, kung hindi pa kayo nagsasubscribe, mag-subscribe na kayo sa aming tatlo.
Mm-mm.
Okay? Mag-comment kayo sa baba kung meron kayong mga tanong tungkol sa mga ginamit naming produkto.
Yeah.
At higit sa lahat, thumbs up kung nagustuhan nyo tong video na to. Bye-bye!
Bye!
Bye!